Hey guys, uh, supportahan niyo po si Ori Official T V. Subscribe na kayo at like nyo at share.
Thank you po.
Hello mga kapalangga!
Grabe, nagpapag talaga oh. Wow. Nakikita nyo ba yan? Oh my goodness. Sobrang lamig talaga dito. Grabe ang lamig mga kapalangga. Tagaytay. Sobrang lamig. Kakain kami ng lomi. Guys, ganito ang weather ngayon dito sa Tagaytay guys. Ayan guys, nagpapag sa sobrang lamig. Ayan oh. Oh. Ha? Oh, ayan, kitang-kita oh. Ang lamig. Hmm? Grabe ang dapyan ng hangin guys. Sobrang lamig. Ayan oh. nine A M na guys. Oh my goodness. Saya manirahan dito guys. Kahit di ka na mag-aircon. Ayan oh. Oh. Ha? Grabe ang lamig dito guys. Ayan oh. Oh my goodness. Yan sa unahan guys, Sky Ranch na yan. Oh, grabe. Ang lamig dito mga kapalangga. Mga kapalangga, ayan, di ko na kinunan yung pagkain namin kaya ito. Ah, hanggang dito na lang muna. Punta na kami sa location. Bye-bye mga kapalangga.